Hello, mga Kakagayan Confessions. Hindi ko alam kung paano ako napunta sa ganitong sitwasyon. Dapat propesyonal lang ang relasyon namin, pero isang hapon lang ang nagpabago ng lahat. Itago niyo na lang ako sa pangalang Karen. Isa akong nurse at secretary sa isang medical clinic dito sa Cagayan. Ang clinic namin nagbubukas ng 9 a.m. Kapag marami ang pasyente, umaabot kami hanggang 4 p.m. Pero kung kaunti lang, madalas bago mag 1 p.m., tapos na ang lahat. At doon nangyari ang hindi dapat mangyari. Itago niyo na lang siya sa pangalang Miguel. Siya ang may-ari ng clinic, nasa early 40s, may pamilya, asawa at dalawang anak. Pero kahit may edad na siya, hindi mo maikakailang may dating pa rin. Matangkad, matipuno, mabango. At higit sa lahat, maalaga sa katawan. Sa tagal kong nagtatrabaho sa clinic, hindi ko inaasahan na magkakaroon kami ng ganitong koneksyon. Minsan, may titig siyang parang may sinasabi. Minsan, kapag nagkakasalubong kami sa hallway ng clinic, ramdam ko na parang sinasadya niyang dumaan ng sobrang lapit. Pero hindi ko binigyan ng malisya. Isang hapon na hindi ko makakalimutan araw na yon, kaunti lang ang pasyente. Bago mag 1 p.m., wala na ang lahat. Dahil alam kong wala ng tao, pumasok ako sa maliit na opisina para ayusin ang mga records. Nasa kalagitnaan ako ng pagsusulat nang biglang pumasok si Doc Miguel at sinara ang pinto. "Karen, hindi ka pa ba uuwi?" Tanong niya habang tinatanggal ang stethoscope sa leeg niya. "Inaayos ko lang po ang files, Doc." Sagot ko, hindi makatingin ng diretso. Lumapit siya, mas malapit kaysa sa dapat. "Salamat sa lahat ng ginagawa mo dito," bulong niya habang tinititigan ako. Napalunok ako. Ramdam ko ang init ng hininga niya sa leeg ko. Hindi ko alam kung paano nangyari. Basta na lang naglapat ang mga labi namin. Hinalikan niya ako. Mainit. Matindi. Ang kamay niya dumulas sa bewang ko hanggang sa maramdaman kong hinila niya ako palapit. "Doc, baka may makakita sa atin." Bulong ko, pero hindi ko rin siya tinulak. "Tayo lang dalawa dito, Karen." Hinawakan niya ang batok ko, pinagapang ang labi niya sa leeg ko. Hanggang sa naramdaman kong binuhat niya ako, inupo sa desk, at dahan-dahang binuksan ang zipper ng uniporme ko. "Ang tagal kong inisip to, Karen." Hindi na ako nakasagot. Alam kong mali. Pero sa sandaling iyon, hindi na ako nag-isip. At hindi na ito naging huling beses. Hindi lang iyon ang nangyari sa amin. Paulit-ulit naming inuulit. Tuwing maaga matapos ang clinic, tuwing wala ng pasyente, tuwing kami na lang dalawa ang natitira. At hanggang ngayon, walang nakakaalam. Mga ka-confessions, hindi ko na mapigilan ang sarili kong mahulog ang loob sa kanya. Nalilito na ako. Gusto ko nang kumalas pero pakiramdam ko in love na talaga ako kay Doc.